Katawan, yung leeg,
Mm-mm. Mm-mm.
loob,
Ayusin mo yung ubo. Galing ka na ng doktor.
Hindi pa po.
Hindi pa. Sa mga nagtatawa.
Opo.
Anong sabi?
Meron daw malaki at maliit.
Malaki tsaka maliit. Maliban doon,
Yun lang po. Wala akong makita, wala wala akong
wala kang inaanong tao. Wala talaga. Sabihin sa'yo, meron. Lalaki. Sige, dito ka. Ayusin natin ang papa. Wala akong makitang engkanto sa'yo. Engkanto daw? Sabi? Ha?
Opo.
Wala mo na makita engkanto sa'yo eh. Kulam.
Hala.
Oh, tingnan mo ha. Ako doktor, sige.
Pikit ka lang, be. Huwag kang mumulat.
Oh. Wala.
Wala po.
Engkanto. Wala rin ako makita. <clears throat> Wala. Alam mo pinipiga ko.
Opo.
Oh, ito yung kulam. May kulam ka.
Pikit ka lang, be. Huwag kang mumulat.
Aray!
Satur! Arepo, Tenet, Opera Rotat. Puh! Dalawang kamay mula sa ulo. Dalawang kamay mula sa ulo.
Haplusin mo yung kamay mo.
Huwag mo mulat. Nilalabanan mo eh. Sige, pababa, pababa.
Haplusin mo, be, pababa.
Sige pa, sige pa.
Aray, ang sakit!
Sige, sige. Tatanggalin mo yan ha. Tatanggalin mo nilagay mo rito ha. Sagot! Puh! Sige, dalawa, dalawang kamay, dalawang kamay.
Opo.
Baklas. Gagaling na to.
Opo.
Gagaling na ha. Ha?
Opo.
Sige, baklas, baklas. Kanina pa kita nakikita eh. Kilala mo ko hindi? Hindi.
Hindi po.
O magpapakilala ko. Ako si Apo Chalyn, Apo Eric, taga Zambales. Sige, tanggalin mo! Inuutusan kita eh. Hindi ako susunod sa'yo, ikaw ang susunod sa akin ha. Nagkakaintindihan.
Opo.
Sige. Kaibigan mo to. Tama?
Opo.
Ha? Kaibigan mo lang.
Opo.
Matalik mong kaibigan, kukulamin mo. Sige pa. Sige, tanggalin mo lahat. Sige, tanggalin mo lahat. Ang dami mo nilagay. Sige pa.
Sa likod. Aray po, aray, aray!
Gagaling na to.
Opo.
Ngayon mismo ha.
Opo, opo.
Tapos pupunta mo tong taong to para humingi ka ng tawad. Nagkakaintindihan.
Opo.
Sige, tanggalin mo lahat. Kapit-bahay ka lang? Ha?
Hindi po.
Hindi, malayo ka sa inyo. Ah, malayo ka din sa taong to. Ha?
Opo.
Sige, sige. Taga saan ba to?
Saan ito, ate? Taga sa, sa, sa sawmill po kami.
Sa
Apo, dito lang sa Matao.
Sumil. Oo. Sige. Gagaling to ha.
Opo.
Bal, dito ka muna para makita ko.
Sakit na sakit siya eh.
O, kunti na lang, kunti na lang. Pasensyahan tayo ay, babalik ko mga nilagay mo ha.
Opo.
Ha, nagkakaintindihan.
Opo.
O, kunti na lang, kunti na lang.
Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa iyo na ibalik ko yung nilagay sa taong ito. San Iprapri, Sakmek, Atan. Pangalan nito?
Yung pangalan po.
Benedicto.
Pangalan ni Jesus Benedicto.
Benedicto Baino.
Balik sa katawan mo. Kuya, kuya, kuya. Oh, yun mo. Alam mo mga sinabi mo, hindi. Kahit isa, wala kang matandaan. Wala ka talaga matandaan. O, oh, mamaya papaliwanag ko sa'yo kung ano yan. Next, uh, shout out sa lahat. Maraming salamat sa aking napakagandang mahal na asawa. Ayun, kuya. Uh, shout out kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin.
Hello po.
Uh, gal- magkasama kami ni Apo Rap kanina ng Cubao. At yun nga, oh, uh, dadayo naman ako ng Norte para manggamot. Maraming salamat kay Apo Ken, uh, Apo Marvin, Yeso Amasia, at saka kay Melo Ligario. Magandang umaga. Puh!